Yan. Check and check na naman. Pangalawang araw na namin dito. So, pang ay, si Carla. Ang taas. Thank you.
Ganda, Connor! Ayaw sumakay ni Connor. Ayaw sumakay ni Connor.
Buhatin niya.
Para kang kinidnap.
Natakot eh. Grabe, ang lakas-lakas ng boses mo ba?
Ah, Timing Gagger.
Nagtinginan yung mga tao.
Timing Gagger dito.
Ah, pa. Yung may goggles na dito.
Timing Gagger.
Oo, huwag kang ano ah. Balik ko dyan. Magsiswimming ka.
Gagger. Si Survivor.
Magsiswimming ka doon.
Survivor. Survivor.
Daldal mo.
Survivor. Si Survivor.
Tingnan niya. Kadami namin, oh, di ba?
Oh, Survivor.
Masuswimming lang kami. Ano, Joy?
Nag-ano na siya. Nagre-ready na siya sa kanyang one piece.
Ah, tara na. Yan, oh. Tahimik, walang traffic ay. Kasarap mag-drive.
Oo nga, no?
Tingnan mo, oh, tingnan mo hanggang doon, oh.
Walang sasakyan.
Walang masyadong sasakyan, oh. Tapos ang kaibahan talaga dito.
Sa Mactan Pa yan, ah. Wala na.
Oh, ang kaibahan dito sa Pampanga, hindi ganun ka-traffic na ano, hindi tulad sa Cebu.
Isa, duha, Cebu.
At saka ang daan, tingnan nyo naman, oh, guys, oh.
Ang lapad.
Diba? Sulit ng ano, sulit, napaka luwang, oh. Kaya ito yung minamimiss ko sa ano, sa Pampanga. At saka yun, golf course yun, yun.
Doon tayo mamaya.
Yan. Yan. Ewan ko ba. Yan. Mga ano yan. Ay, meron ang aga-aga, oh. Ah, ang ganda pala dyan sa loob. Pansin mo?
Oo. Kaya nga eh.
Yan, oh.
Pwede bang
May ano dyan? May entry dyan ba?
Ate, may entrance dyan?
Nakputa naman sila, imbis na pumunta. Ayan ba? Ayan ba may asawa na piloto? Tingnan mo, nagpipindot na lotion.
Hindi naman siya yung pinipindot.
Ayan na, ayan ang asawa po niyang piloto, pero tingnan niyo, ganyan kagipit. Huli ka, Balbon.